Kenneth?
Taki.
Sabi ko na nga ba dito kita makikita eh.
Tara, tambay tayo dito.
May sasabihin sana ako sa'yo.
Shoot!
Yung tungkol sa amin ni Miggy.
Wala yun. Happy ako para sa inyo.
I want you to know the reason why me and Miggy are together.
Alam ko naman na love is the reason. Naiintindihan kita, Taki.
The only reason why I said yes to Miggy ay nasasaktan ako.
Masasaktan ka talaga kapag kinimkim mo. Masaya ako naging honest kayo sa feelings niyo.
No, Kenneth. Hindi siya. Yung totoo is...
Kenneth?
Pia, anong nangyari?
Ang gulo. He said I should choose him or this. Everything. I don't know how to handle this. Help me, please, Kenneth.
Pia, wag ka na umiyak. Nandito naman ako eh.
Ang pag-ibig parang allowance. Lagi kang magtatabi para sa sarili. Hashtag, magbayad ka na bes. Hashtag, magtipid Thursday.
Kakabili ko lang ng golf course sa La Union. Kaya naging busy ako the past weeks.
Dapat sa gold bars ka mag-invest. Cheap ang currencies and jewelries and gold course.
Hindi yun investment. Kailangan ko lang ng playground. Now, iho, are you ready to take over the family empire? Are you ready to live a lifetime of this?
John, are you okay? Your uncle is asking you something.
Sorry po.
Ang sabi ko, iho, are you ready to take over the family empire? Are you ready to live a lifetime of this?
No.
What, Iyo?
I said no.
John, stop this.
<laughs> This guy is a joker. Funny, John. Funny.
I'm not joking.
<laughs>
I don't see myself living this life. Excuse me, gentlemen. Mom, excuse me. I just remembered I have to be somewhere else and be someone else.
Don't do this, please. Don't do this.
Mom, I'm sorry. I want to be the best son to you and Dad. But this will stop me from being just that.
Pabango ka na nga lang ulit.
Hi, Momski!
Uy!
Bakit amoy carpet kayo?
Carpet? Sinong carpet?
Sila.
You embarrassed your dad and me! You embarrassed our family! Napaka-irresponsible mo, John!
Mom, I've been irresponsible before. That's the truth, and I'm sorry, but not now. Mom, I've made this decision because I am finally being responsible. And I want to be responsible not only for myself, Mom, but for Taki and for you. I just want to be me. I don't want to be a copy of your business partners or anyone else. Mom, I want to stand on my own principles, and I want to be the son that you deserve.
Is this really your choice, John?
Yes, Mom. I can make it on my own.
Yes, Mom. We can make it on our own. Kuya is right. We can make you proud. Proud dahil nagpakatotoo kami sa mga gusto namin, hindi dahil utos yun ni Daddy.
Walang ina na nakatiis sa kanyang mga anak. Mahal ko kayo, John. Taki. Ayoko kayong pilitin kung malulungkot lang ang mga anak ko doon. If you want to stay, papayag ako.
Thank you, Mom.
Sobrang madidisappoint ang dad niyo pagbalik ko ng Paris. Malalagot tayong tatlo. Pero mas importante ngayon, masaya kayong mga anak ko. Mahal na mahal ko kayo.
I love you, Mom.
Love you too, Mom.
Miggy! Miggy! Can you take a picture of us?
Ay, oo naman. Oo naman.
Thank you. Dito.
1, 2, 3.
Ayan. Ayan na.
Hindi ko alam kung paano gamitin yan eh.
Tingnan natin. Thank you, Mom.
Thank you, Mom.
Asan na pala yung magkapatid na si John at si Taki?
Ay, kanina ko pa nga tinatawag si Miggy. Di ba si Miggy yung susundo sa kanila? Baka parating na yon.
Props!
Oh, Ito na.
ito na!
Lahi nilakad mo.
Tagal nyo, ah. Pawis na pawis ka na naman, anak, ah.
Hi, Drops! Hi, boy.
Tumakbo ka ba?
Hi, guys.
Bessie?
Mamaya na tayo mag-iyakan na. Kain muna tayo.
Drops.
Drops.
Oh.
Wala nang despedida!
Drops! Hindi na kami alis! Pumayag na si Mami!
Good news yan ah!
Ay!
Teka! Dahil masaya tayo, groupie muna!
Yay! Dahil sama-sama tayo forever, Trops! Picture tayo!
Let's go, Coach!
Ay, Coach!
Para Iksi kasi ng mga galamay.
Para maganda yung picture, Coach.
Joel dito, Joel.
Okay.
Joel dito.
Sige,
Pasok ka dyan. Ready?
1, 2.
Trops.
Yo.
Thank you so much. Now I believe that no friendship is an accident. Naging kaibigan ko kayo para maging better person ako. Thank you.
Biruin nyo, one universe, 8 planets, 204 countries, at 7 seas. At kayo yung naging katrops namin ni Kuya.
Oh, enough drama na. Tara na. Tuloy ang ligaya.
Tuloy rin ang basketball!
At tuloy din ang kawirduhan natin!
Ikaw lang yun!
Trops, promise natin sa isa't isa na walang iwanan. Tayo-tayo lang naman tutulungan sa mga problema natin. Promise!
Promise! Trops for lifetime!
1,
2, 3,
Thanks, Kenneth, ah. Akin na ako.
Okay.
Sige, Taki.
Medjon.
Alam mo, Kenneth, ang saya ko ngayon. Ito naman kasi si Mommy, pa-suspense pa siya.
Kinabahan nga kami lahat eh. Akala talaga namin na... Anyways, may pa-goodbye gift pa din naman sana ako sa'yo. Ibibigay ko ba ba?
Oo, oh, syempre. Regalo yan. Ay.
Yan.
Dreamcatcher.
<laughs> Sayang nga eh. Akala ko makakarating na yan ng Paris.
Thank you, Kenneth. Alam mo talaga mga gusto ko.
Siyempre, ako nga gumawa niyan eh. And sana, you can catch all your dreams.
Sana. Oh, picture tayo? With your gift?
Ay, sige. Sige.
Ito, ikaw maghawak.
Diyan.
Yan, at saka ikaw mag-selfie.
Ako mag-selfie? Paano ba to?
Yan, dyan lang. Yan, dyan.
1, 2, 3.
Ayan, ang bilis.
Oh, bilis ah.
Ito. Done.
I can't wait. I'm surfing on the wave, down the ocean of our love. My boat lost offshore.
Ayun.
Sige. Alis na ako.
Sige.
Oh.
Salamat ulit, ha.
Yeah, welcome. Bye, Taki.
Bye. Ingat.
Just wait for me, I'll be there. Just wait for me.
Kung alam mo lang, Kenneth, ikaw lang pangarap ko eh. Kailan ka matatrap sa dreamcatcher ko?
Just wait for me, I'll be there. Just wait for me.
Visitation with the barangay captain, then consultation sa DSWD para sa needs ng mga children. Ang dami pala.
<laughs> Don't worry. Sasamahan kita sa lahat na yan. Ay, <laughs> sorry. Mali akong dampot.
Sorry din.
Pia, kailangan mo harapin ang problema niyo ng boyfriend mo. May mga bagay na hindi mo maitatago.
Ang cute nila Taki and Miggy dyan sa picture, no?
Oh, ang sweet.
Halika na.
Mamski!
Oy!
Alis na po kami.
Sandali, sandali. Ay, pwede ba akong makisabay sa inyo hanggang kanto? May naiwanan si Miggy, dadalhin ko lang sa kanya.
Sige po.
Ha?
Kami na po magdadala.
Apo.
Ay, hindi, hindi na. Ako na lang. Okay na.
Hindi, kami na po. Magpahinga na lang po kayo dito. Tsaka nag-post na rin po si Miggy ng picture nila ni Taki. So, alam na po namin kung nasan sila. Kami na po.
Kami na lang po.
Ah,
Bye-bye po.
Sige po.
Okay.
Mamski.
Okay.
Okay po.
Okay.
Bye-bye. Naku, hindi ko nag-iisip, Momski. Patay ka kay Miggy.
Break na tayo.
Break na kayo?
Love is a game for fools. Kaya kung mahal ka niya at mahal mo siya, wake up, best. Naglolokohan lang kayong dalawa. Hashtag, I'm playa. Hashtag, Foolish Fridays.
Break na kayo? What happened?
Tol, ano nangyari? Bakit umiyak si Taki?
Joke-joke lang kasi to eh.
Joke lang para sa'yo to? Hindi mo sineryoso si Taki?
No. Nagsimula lahat sa biro. Pero naging totoo. It's not his fault. It's mine.
Totoo ba yun, Miggy?
Sa kanya na nanggaling. It's her fault, not mine.
Pero bakit?
Balang araw, masasabi ko sa'yo ang totoong reason.
Taki. Taki.
Tol, hayaan muna natin siya mapag-isa.
Ikaw, okay ka lang ba?
Oo, tol. Okay lang ako.
Dito naman ako eh.
Akala ko ba aamin ka na kay Caleb? Tapos ano, fake break naman yun.
Ka-text mo si Taki?
Oo, tol.
Oh, kape muna tayo.
Ay, thank you, tol.
Tol, huwag mo muna text si Taki. Give her space muna. Alam mo, ganyan din ako nagkahiwalay kami ni Pia. Pero, bakit ba nagkahiwalay kayo ni Taki? Wala pa nga kayong 1 month eh.
Ano, tol eh? Di ko rin alam.
Biglaan ang lahat eh. Nagulat na lang ako, kami na. Tapos, biglang hindi na kami.
<laughs> Tol, alam kong mahirap yan. Tulad nga ng sinabi ko, pinagdaanan ko din yan. Sa una, in denial ka pa kaya ayaw mong mag-open up sa ibang tao. Pero alam mo, nandito lang ako.
Sa totoo lang, nahiya ako sa'yo eh. Balang araw, masasabi ko din ang lahat.
Okay lang yun kung di ka pa ready. Huwag mo na sabihin. Siyempre, bago pang sugat eh. Masakit pa yan. Ang mahalaga, nandito ako para sa'yo. Noon ngang naging kayo ni Taki, hindi kita iniwan. Ngayon pa kaya na wala na kayo at kailangan mo ko. Miggy, Utol for life.
Ito, Trops, bagong kabataan.
Bigay mo ang lahat ng kaya mo. Para sa huli, wala kang pagsisihan. Hashtag Itodo Monday.
Beshi! Beshi! Hi!
Hey.
Hi! Oh, bakit ka sad? Financial problems ba?
Yeah. Pero hindi lang yun yung problema ko. Lumaki ang pagpapanggap namin ni Miggy.
Huh? Don't tell me na fake marriage na kayo ngayon, ha?
Hindi. Fake breakup. Eh, nakita kami ni Kenneth at saka ni Tia na nag-aactingan na maghiwalay kami.
Oh, yun naman pala eh. So alam na ni Kenneth na break kayo ni Miggy, so you don't have to tell Kenneth na fake ang lahat.
Pero I still wanna be honest to Kenneth. Gusto ko sabihin sa kanya na fake lang ang lahat.
Beshi, kapag ginawa mo yun, anong sasabihin mong rason kay Kenneth kung bakit niyo ginawa yun ni Miggy?
Yun na nga ang problema ko. Masyadong ata tumagal ang pagpapanggap namin ni Miggy. I think na kailangan ko nang sabihin kay Kenneth na siya ang reason ng lahat na ito.
Wait. Beshi, aamin ka na?
Oh, eto na yung breakfast yun ni Kenneth, ha? Alam niyo naman kung paano magtimpla ng kape, ha? Tapos itong pinagkapehan ko, ugasan mo, ha?
Opo, Mamski.
Okay?
Sige po. Mahal din.
Ayusin mo na yan.
Tol! Papasok ka na? Sabay tayo.
Sige, tol. Kain lang muna ako.
Sakto! May pinaluto ko para sa'yo. Teka lang ah. Oh, diyan ka lang.
Uy, mukhang okay na kayo ni Kenneth, ha? Sinabi mo na?
Mamski kasi ano eh.
Ano? Miguelito, hindi mo pa rin sinasabi? O sige, kung ayaw mo sabihin, ako magsasabi.
Mamski, wag po, Mamski. Wag, Mamski. Nakiusap po kasi sa akin si Taki. Promise po, aamin po kaming dalawa.
Sinabi mo yan, ha? Ilang promise ka na ba sa akin? Lagi ka rin. Pambihira ka talaga.
At ito ang favorite mo. Mamski.
Ah, okay. Kain na kayo. Mauna na ako, ha?
Sige po.
Miguelito, ayusin mo, ha?
Opo, Mamski.
<laughs> Oh, narinig mo si Mamski. Ayusin mo daw. Kaya kasi magpaka-emo dyan sa breakup niyo. Sabi ko naman sa'yo eh, pinagdaanan ko na lahat yan with Pia. Pero tignan mo kami ngayon. Kahit hiwalay na kami, magkaibigan pa din kami. Tol, <laughs> tahimik ka na naman dyan ah. Naintindihan kita. Kasi nandoon ka din nung time na ako yung wasak. Kaya, kung andito lang ako para sa'yo hanggang makamove on ka. Kung kailangan na araw-araw kitang bilhan ng fishball, nandito ako para sa'yo.
Kenneth,
Oh.
joke lang ang lahat.
Teka. Anong joke?
Matagal ko nang gustong sabihin sa'yo ito eh. Hindi talaga kami in a relationship ni Taki. Fake lang yun. Nag-trip lang kami. Sorry, tol. Pati breakup namin, fake lang. Acting lang yun. Sorry talaga, tol. Alam ko galit ka. Kaya kung gusto mo ko suntukin, okay lang.
You know how much I like Kenneth, di ba?
Para hindi ka na masaktan. Para hindi ka na umasa. Nasasaktan din ako pag nakikita kitang nasasaktan. Paikot-ikot lang kayo ni Kenneth eh.
Ayoko sana na tinatawag si Miggy na PA. Kasi boyfriend ko siya.
Sige, alis mo na ako.
No, no, not you. Pwede dito ka muna.
Iiyak mo lang, Taki. Alam ko nasasaktan ka. Malaki tong damit ko. Kayang-kaya saluhin ang lahat ng luha mo.
Break na tayo?
Break na kayo? Hindi mo sineryoso si Taki?
No, it's not his fault. Balang araw, masasabi ko sa'yo ang totoong reason. Kenneth, can we talk? May sasabihin ako sana sa'yo.
Anong sasabihin mo na fake lang yung relationship at breakup ni Miggy?
Alam mo na?
Oo. Sinabi na ni Miggy sa akin.
Sorry, Kenneth. Sorry, nagpanggap kami. Galit ka?
Hindi ako galit. Siguro, na-hurt lang na konti. Hindi ko rin nagustuhan yung ginawa mo.
Bakit?
Gusto ko maging fair ka sa sarili mo. You don't deserve something fake. You deserve the real thing. Ang magmahal ng totoo at mahalin ng totoo. Dahil you're worth it. Ang hindi ko lang kasi maintindihan, bakit kailangan yung magpanggap ni Miggy. Taki, anong dahilan?
Ikaw. Ikaw ang dahilan.
Ako? Bakit?
Dahil... Kenneth.
Oh, Mia. Anong nangyari?
It's over. I broke up with Elaine.
Bakit?
I broke up with Elaine because of you.
Pangalan?
May kasalanan din naman ako, kaya hindi ako galit sa'yo. I just need a break.
Gusto mo, fishball muna tayo.
You don't get it. I need a break from you.
Kenneth, huwag naman ganito. Suntukin mo na lang ako.
Di kasi gawain utol yung ginagawa mo eh. Iniisip ko tuloy kung bakit tinuring pa kitang kapatid.
Computed our spendings. Our apartment costs way too much. Let's find a simpler house.
Oy, may bisita kayo. Ah, naghahanap kasi sila ng malilipatan. Magpapasko pa naman. Kaya sabi ko, dito na lang muna sila.